Kahulugan ng isang patay na tao sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang patay na tao ay nagpapahiwatig na ang mga bagay ay hindi kung ano ang itsura nila. Ang panaginip na ito ay madalas na nakakabahala sa buong araw at nagpapakyurious sa iyo dahil nakatagpo ka ng mga patay na tao kahit sa iyong pagtulog. Ang mga panaginip ng mga namatay na individual ay maaari maging isang nakakabagabag na karanasan. Maaari din silang magbigay ng malalim na pananaw sa ating hindi malay na mga kaisipan at emosyon. Ang isa sa mga pinakakaraniwang interpretasyon ng isang panaginip tungkol sa isang patay na tao ay maaaring subukan nilang makipag-usap sa iyo mula sa kabilang buhay. Maaaring ito ang kanilang paraan ng pagpapadala ng mensahe o pagbibigay ng aliw sa panahon ng mahirap na oras. Ang isa pang interpretasyon ay ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa hindi nalutas na mga damdamin o emosyon na nauugnay sa taong namatay. Maaaring ito ay isang senyales na dapat mong pagsikapan ang mga emosyong ito upang makahanap ng pagsasara at magpatuloy. Kahit na hindi ka nais-nais, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng iba. Ang kahulugan ng isang taong namatay ay nauugnay sa mahalagang balita. Sa madaling salita, maraming kahulugan ng panaginip na ito. Ang pinakaangkop na bagay ay maingat na tandaan ang bawat imahe na naroroon sa isang panaginip upang makakuha ng isang mas tumpak na kahulugan. Karaniwan ang gayong panaginip ay nagdudulot ng higit na swerte kaysa sa pag-aalala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng taong namatay. Kapag nanaginip kang makatagpo ng isang taong namatay, ito ay nagpapakita na malalampasan mo ang lahat ng nakaraan na nagbigay sa iyo ng maraming alalahanin. Kailangan mong panoorin ang pag-unlad sa mga araw na ito at magugulat ka kung gaano kahusay ang mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na taong kilala mo. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang taong namatay at kilala mo ang taong iyon, ito ay nagpapahiwatig ng isang hindi kasiyasiyang sitwasyon ay magagalit sa iyo. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa isang emosyonal na koneksyon. Ang panaginip na ito ay nagsisilbing babala kaya hindi mo na hihintayin pang mangyari ang pinakamasama at pagkatapos ay subukang tumugon sa kondisyong ito. Kung meron ka mga problema sa iyong kapareha, kumuha ng isang matapat na pag-uusap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang patay na tao. Kung nanaginip ka tungkol sa isang hindi kilalang patay na tao, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang hindi kasiyasiyang yugto. Kadalasan, ang panaginip na ito ay nauugnay sa mga problema sa pananalapi. Huwag madaliing magtiwala sa mga taong hindi mo sila kilala. Makakatulong kung gumamit ka ng karunungan at maraming kalmado upang lumikha ng isang kapaligiran ng pagtatalo. Dapat kang tumanggi ng maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na namatay. Kung nanaginip ka tungkol sa isang bata na namatay, nangangahulugan ito ng babala mula sa iyong hindi malay. Ito na ang tamang panahon para isantabi mo ang pagiging bata at maging mas aware sa mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Makakatulong kung lumaki ka sa emosyonal na kontrolin ng iyong buhay at magkaroon ng responsibilidad. Malapit nang mangyari ang mga pagbabago sa iyong buhay at hindi mo ito mapipigilan. Ito ay bahagi ng isang bagong yugto at dapat kang maging handa na harapin ito bilang isang may sapat na gulang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang autopsy. Kung nanaginip ka ng isang autopsy, sumisimbolo ito ng isang magandang sorpresa na darating. Magkakaroon ka ng pagkakataong magkaroon ng kaaya-ayang karanasan na magdadala ng makabuluhang benepisyo. Huwag hayaan mawala ang pagkakataong ito. Kailangan mong italaga ang iyong sarili sa mga hamon na darating upang bigyan ka ng bagong karanasan. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa introspection at self-analysis. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong suriin ng mas malapit ang iyong mga emosyon, iniisip at pag-uugali upang magkaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming taong namamatay. Kung nanaginip ka tungkol sa maraming tao na namatay, ito ay nagpapahiwatig na mabuting balita ay darating. Ang panaginip na ito ay nauugnay sa iyong propesyonal na buhay tulad ng isang magandang trabaho o mga unang yugto ng kasaganahan. Malapit nang dumating ang kaligayahan at magdadala ito sa iyo at sa iyong pamilya ng higit na kapayapaan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nabubulok na bangkay. Kung nanaginip ka tungkol sa mga bulok na bangkay, nangangahulugan ito ng isang kaaya-ayang sandali sa iyong buhay. Napakasuklam ng panaginip dahil sa estado ng nabubulok na bangkay. Ngunit sumisimbolo ito na darating ang swerte. Isang maunlad at masaganang kinabukasan ang nalalapit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghukay ng libingan ng isang tao. Kung hinukay mo ang libingan ng isang taong namatay, ito ay senyales na may magbabago sa iyong buhay. Gayunpaman, kailangan mong maging maingat at maghintay para sa mga resulta. May magbubunyag ng sekretong nakatago sa mahabang panahon. Ang panaginip na maghukay ng libingan ay kumakatawan sa isang pangangailangan na iwanan ng nakaraan o ibaon ng mga lumang gawi o emosyon na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ito ay maaaring magpahiwatig na dapat kang magpatuloy mula sa isang bagay na pumipigil sa iyo at magsimulang muli. Ang isa pang interpretasyon ay ang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang takot sa kamatayan o isang takot na mawala ang isang taong malapit sa iyo. Maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pag-aalala tungkol sa hinaharap at ang kawalan ng katiyakan na taglay nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na bumangon. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga patay na muling nabubuhay, dapat mong bigyan pansin ang iyong mga problema sa pananalapi. Ang hindi magandang pamamahala sa pananalapi ay maaaring magdulot ng pagkagambala at pag-aalala. Ang panaginip na ito ay senyales din na kailangan mong mamuhay ng mas matipid. Makakatulong kung kumilos ka ng may higit na dahilan kaysa sa emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilibing ng mga patay. Kung nanaginip kang mailibing ang patay, ito ay nagpapakita ng isang mahusay na pagkakataon. Kailangan mong subukang gumawa ng mga tamang desisyon dahil hindi araw-araw dumarating ang mga pagkakataong tulad nito. Kailangan mong pag-aralan ng mabuti ang bawat detalye at samantalahin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Magtatagumpay ka sa pagsasagawa ng mga bagong gawain sa isang responsableng paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mahalikan ng patay. Kung nanaginip kang mahalikan ng isang taong namatay, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong kalusugan ay hindi kasing ganda ng iyong inaakala. Kung lumilitaw ang anumang kakaibang sintomas, dapat kang tumugon kaagad ng may pag-iingat.